Good day mga kanegosyo. Ang topic natin ngayon kung paano kumikita ang bar at ano ang problema ng mga bar or club na negosyo. Ang example ko sa inyo, ang gimikan sa Espanya, Kanto Tayo na bar. Ito, kung nagsisimula ka palang magnegosyo, tapusin mo tong video ko, sigurado marami ka matututunan. Ito yung mga hindi ko alam nung nagsisimula pala ako magnegosyo. Ako nga pala si Jepoy, isang negosyante. Isa rin akong D J. Kung kailangan nyo pala ng D J sa club, sa bar, sa event, message lang kayo dito sa page ko or comment lang kayo. Bilang negosyante, meron na akong sampung taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Tunay na negosyo lang tulad ng sari-sari store, barbecuehan, bilyaran, rental. Paano kumikita at paano nalulugi ang negosyong bar, mga kanegosyo? Kwento ko lang. Way back nung college ako mga kanegosyo, mahilig din na, mahilig din na, mahilig din kaming gumimik ng tropa ko mga kanegosyo. Pe, ang venue na lagi namin pinagigimikan, Moron, Tomas Morato, Katipunan, Eastwood, kasi malapit lang sa lugar namin yan. Malapit lang kasi sa school ko yan, sa T I P Cubao, Quezon City. Nagbo-boarding house lang kasi ako niyan. Well, napapadpad ako sa B G C, Pobla, pero mas prepared kasi namin yung sobrang bilis yung biyahe, ah, hindi ganun kalayo sa lugar namin. So, yun nga, moron Katipunan kami, Tomas Morato, gumigimik. Napansin ko nung college ako, wala pa akong experience neto sa pagninegosyo. Nung college ako, nagtataka ako sa mga pinagigimikan namin sa Tomas Morato. Yearly na lang nagpapalit or lagi na lang yung pinagigimikan na, yung pinagigimikan naming lugar. Taon-taon na lang nagpapalit lagi ng may-ari or ng bagong owner, bagong pangalan na naman. Pero same gimikan pa rin siya, same inuman pa rin, different team lang. Hindi pa ako aware sa, hindi ko pa alam mga focus in one neto, wala pa akong, wala pa akong alam doon. Kumbaga estudyante lang ako noon na gumigimik. Pero napapansin ko na taon-taon na lang yung pinagigimikan namin, lagi na lang nalulugi. Eh, nagtataka naman ako kasi sa sobrang pag gumigimik kami, ang dami talagang tao. Tataka paano nalugi ito na ang dami namang customer. Imposible naman kasi nakikita ko talaga pila pa yung customer sa labas.
Sa negosyong bar pala mga kanegosyo, di ko natatalakayin kung paano to kumikita. Automatic naman kumikita sa pagbebenta ng alak, mahal na serbisyo, mahal na presyo ng pulutan, V I P, na table, yun, dun, dun, more on dun na lang talaga dun sila kumikita. Talakayin natin kung paano nalulugi yung negosyong bar. Sa negosyong bar kasi mga kanegosyo tsaka club, normally three days in a week sa isang linggo mga kanegosyo lang sila kumikita. Yung apat na araw, possible lugi na yon. Eh sa isang bar or club, nagbabayad ka dyan ng renta, nagbabayad ka ng tao dyan, may pinapasahod kang tao. Babayad ka ng security guard, babayad ka ng bouncer, babayad ka ng D J, cook, server. Ang dami mong pinapasahod dyan mga kanegosyo. Siyempre, saan mo kinukuha yung pampasahod niyan? Doon din sa kita mo sa customer, tama? Ang mahirap sa negosyong bar mga kanegosyo, halimbawa may bagyo, tumapat yung bagyo ng weekend. Normally nagko-close pa nga yan dahil wala naman talaga pumupunta ng customer pag may bagyo. Tapos sa isang linggo, tatlong beses ka lang kumikita. Eh kung kukumputin mo yung lugi mo sa kita mo mga kanegosyo, baka even lang yun. Abonado ka pa. Kahit sobrang daming tao nung araw na Friday or Saturday, pero pagdating ng Sunday, Monday, Tuesday, walang customer. Pero yung bayad mo sa empleyado mo tuloy-tuloy, yung bayad mo sa renta mo tuloy-tuloy. Yan yung mahirap. Lalo na pag yung mga pwesto mo pa nasa B G C, Poblacion, napakamahal ng renta dyan mga kanegosyo. Tomas Morato, Katipunan, Diyos ko. Dapat yung bulsa mo malalim dyan. Kung ako magninegosyo bilang negosyante, kahit D J ako, hindi ko papasukin yung mundo ng pagninegosyo ng bar or club. Gusto ko lang tumugtog sa club, mga kanegosyo. Pero hindi ako magninegosyo ng bar or club. Kung ako yung may pera, magninegosyo ako ng ice cube, mga kanegosyo. Ako yung magsusupply ng ice sa lahat ng bar sa Katipunan, sa lahat ng bar sa Poblacion, sa lahat ng bar sa Tomas Morato, sa lahat ng bar sa B G C. Na purified. Gagawin ko silang customer ko. Nakapokus in one lang ako, ice lang yung tinitinda ko, pwede ko pang i-scale up yung negosyo ko sa level two business model. Applyan to ng distribution business model. Doon ako lalong kikita, hindi sa pagtatayo ng bar or club. Alam niyo mga kanegosyo, kung mag Kung magkaka- magkakaroon kayo ng club or bar, gayahin nyo yung Paddy's Point. Yes. Mga kanegosyo, alam nyo naman lahat yung Paddy's Point, tama? Mga kanegosyo, gayahin nyo yung Paddy's Point. In-scale up nila yung negosyo nila sa level two business model. In-applyan to ng franchising. At doon lalo kumita lalo yung may-ari ng Paddy's Point. Hindi na siya kumikita sa pagbebenta ng alak per se. Kumikita na siya sa franchising fee ng magpa-franchise ng Paddy's Point. At ang mag, mga kanegosyo, milyon ang kailangan mo bago ka makapag-franchise ng Paddy's Point. Malugi man yung magpa-franchise o kumita, automatic profit na yon. Hindi mo na marerefund yung franchising fee. Excuse. Kaya sabihin nyo man, badoy yung Paddy's Point, ang pangit ng Paddy's Point, matalino naman yung may-ari ng Paddy's Point kasi na-scale up niya yung negosyo niya sa level two business, business model. Eh yung silo nga, ang tagal ng kumikita niya, ilang taon na eh. Hanggang ngayon, hindi pa niya pinapa-franchise yung negosyo niya eh. Pil- para sa akin, mas matalino pa rin yung may-ari ng Paddy's Point. Kahit anong sabihin nyo. Pangit man yan, pambisaya man yan. Para sa akin, mas magaling pa rin yung may-ari ng Paddy's Point. Kasi sa ibang level na siya kumikita. Hindi na siya kumikita sa pagbebenta ng alak per se. Kaya kung magninegosyo ka, focus in one. Gawin, ikaw maging supplier ng ice sa lahat ng bar. Hanapin yung community ng mayaman. Pag nasa Katipunan ka, andyan yung community ng Atenista, Miriam, U P. Pag nasa Tomas Morato ka, andyan yung community na may puntahan pa rin yan na may mga pera. Ganon din sa B G C, Poblasyon, mga foreigner, puntahan din na may mga pera. Community ng merong pera, i-scale up yung negosyo natin tulad ng Paddy's Point sa level two business model. Applyan niya ng franchising business model at dun ka tunay nakikita. Panghuli, kailangan na natin gumawa ng content dahil kasama na sa trabaho natin to bilang negosyante. Kung umabot ka sa dulo na video ko, comment ka naman, sabihin mo, kanto tayo. Heart mo na rin to, subscribe ka na rin sa akin. Bilang negosyante, kung dumadanas tayo ng pagsubok or struggle, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Ingat tayong lahat. Peace.